Oh, tingnan mo, hindi ka pala bulag eh. Tingnan mo, oh, hindi ka pala bulag oh. Sige, subukan mo.
Eh, awa po kayo, te.
Grabe si Kuya oh. Dating mayaman, ngayon namalimos na lang oh.
Eh, maawa po kayo. Eh,
Yan oh. Yan talaga pag mga taong ano, pinagagawa nila sa pera siguro. Yeah. Bakit ka nanghihingi dyan?
Ako ng trabaho po eh.
Ha?
Pasensya na po.
Wala kang trabaho?
Opo.
Laki-laki
Ano po eh.
ng katawan mo?
Wala na po akong alam na ano. Magagawa ng ano eh kasi hindi na po.
Di ba dati kayong mayaman?
Dati po yun.
Oh, ba't ngayon ano nang nangyari sa buhay mo?
Naubos po sa sugal.
Ah, yan. Kasi yung pera mo kasi hindi mo pinahalagahan. Kaya na, ngayon, namumulimos ka na lang ngayon, oh.
Kaya nga eh, medyo ano na po ako.
Ito, ang dami mo nang nahingi, ah.
Buti po may naawa po sa akin.
Bakit? Bulag na ba kayo?
Ha?
Bulag ba kayo?
Bakit po?
Kasi ang laki-laki ng katawan ninyo, nanghihingi kayo dyan, oh.
Bakit po? Ba't pala kayo nakikialam?
Kasi nga, ang laki-laki ng katawan ninyo, nanghihingi kayo.
Bakit po ba? Ano ba problema mo?
Wala naman, kuya, kasi na ano ko yung nakikita ko yung ano, eh, nanghihingi ka sa mga tao, eh.
Brad, ano to Brad eh?
Hindi naman pala kayo bulag, eh.
Bakit ba? Ano bang ano mo problema mo?
Pag di ka tumayo dyan, sipain kita.
Bakit?
O, tingnan mo, nanghihingi ka ng pera. Kalaki-laki ng katawan mo, di ka ba nahiya?
Kung may problema ka, Brad, huwag mo ko idamay.
Hindi ka pala bulag, eh.
Trip ko to eh. Bakit ba?
Trip. Nagpapanggap kang bulag, hindi ka pala bulag. Sipain kita dyan, eh. Oh?
Uy! Ba't kinuha ko yun?
Oh.
Kaya ako bulag ka!
Di ka naman pala bulag, eh.
Hindi ka pala bulag eh. Bakit ba?
Style, style mo talaga yan, no? Di ka ba nahiya sa sarili mo? Laki-laki ng katawan mo?
Ano ba problema mo? Kung bakit ano?
Nagpapanggap kang bulag? Ang dami sa'yong na ano, ah.
Kung may problema ka, huwag mo ko idamay.
Wala akong problema.
Bakit ikaw na kaya ano ka?
Tingnan mo ginagawa mo, oh. Sisikat ka dyan sa ginagawa mo. Nagpapanggap kang bulag. Mahiya ka naman.
Huwag kang makialam.
Hindi ako nakikialam. Tingnan mo ngayon sarili mo, oh.
Bakit ba ikaw hinihingihan ko?
Oh.
Ikaw ba hinihingihan ko?
Oh, sige, subukan mo manakit. Naka-video ka.
Alam mo kung ikaw hinihingihan ko, hindi ka pa hinihingihan ah.
Kahit hindi ako, tingnan mo naman ang katawan mo, laki-laki oh.
Ano problema mo doon?
Mahiya ka naman, oy.
Ba't ikaw, di ka malaki katawan mo?
Sige, subukan mo.
Kung paano, Brad? Baka hindi kita matansya.
Yan oh. Oh, kikita na yung pagmumukha mo. Sisikat ka na. Oh, tingnan mo, hindi ka pala bulag eh.
Ano?
Tingnan mo, oh, hindi ka pala bulag oh.
Bakit?
Sige, subukan mo. Subukan mo.
Ay, hindi ako ma...
Yan.